Ito mga kapatid, nakita ko lang to habang ako ay nagbabrowse-browse. And sabi niya, I vote for Castro rather than Bato. Pero wala siya mukha. We don't know if troll ba ito or ano siya, pero nandiyan siya. And if this is true, kunwari merong isang tao na merong opinion na ganyan, I think it's very weird. And we are all entitled to our opinions. Wala namang problema dun eh. Kaya lang, it is weird na boboto tayo ng isang convicted criminal. Take note ha, convicted criminal si Castro. Boboto tayo ng ganun over someone na sinisiraan pa lang. So we are going to vote for a convicted criminal. Kasi alam mo yung panig nila, nila, nila Castro, mahilig sila magturo-turo na ganyan. Hindi ka pa nga convicted, minsan hindi ka pa nga nakakasuhan, sinasabi may kaso ka na or what. O kung may issue na ganito, uh, six thousand yung di umano'y namatay nung war on drugs, sasabihin thirty mil, thirty thousand. So ganyan ang style nila eh. Pero if you are going to vote for people like this, then sayang lang yung boto mo. Kasi alam mo na sa sarili mo walang magagawang mabuti sa isang bansa. I mean, yung mga ex-con nga, yung mga ex-convict nga, hirap na hirap magkaroon ng patas na na pagkakataon sa buhay dahil sa kanilang past. So for example, isa akong contractor. Tapos merong ex-con na mag-a-apply sa akin. Alam kong ex-con siya. Magdadalawang isip ako na kunin eh dahil putya, baka pag tinopak to, saksakin ako bigla. Baka pag medyo nasigawan ko to, saksakin. Ex-con eh. Sanay sa loob to eh. Alam, ibang, ganun ang mentality natin. Tapos sa iboboto natin, ganyan, convicted na nga. At tila baga hindi nagsisisi. Ang sabi niya, tama daw yung ginawa niya. Nag-rescue daw sila. Eh, in fact, yung mga di umanong sinasabi niya ni-rescue nila really hates them. They are exploiting children. Tapos sasabihin, di ba, alam na natin itong mga to eh. Pagkakapanalig ka ng anti-government, lahat ng gagawin mong efforts, even yung maganda, is meron kang nakatanim, may underlying ka na gustong gawin na masama.
Bakit pa natin iboboto itong mga to? And once again, <laughs> bakit natin iboboto kunwari yung mga members ng Liberal Party or yung mga members ni B B M, yung mga nasa partido? Bakit natin iboboto pa? And then, malulungkot tayo sa Pilipinas, tapos pupunta tayo sa social media, sisiraan natin Duterte. Bakit ganon? I mean, <laughs> kakaibang bansa to. Ewan ko sa inyo. <laughs>